Isang pangalan ang hindi malilimutan sa kasaysayan, Lapu-Lapu.
Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Ngunit sino nga ba siya bago pa man tawagin bilang unang bayani? Ano ang sikreto ng kanyang tapang na nagpayanig sa mga mananakop? At bakit hanggang gayon, nananatili pa rin ang tanong, kung hindi siya tumindig sa Mactan, may kalayaan pa kaya tayong tinatamasan gayon? Kung gusto mong marinig ang kabuuan na makapangyarihang kwento na ito, manatili ka hanggang dulo. At kung nais mong makinig na mas marami pang nakakakilabot na kwento ng ating mga tunay na bayani, huwag kalimutang mag-subscribe at iwan ang iyong komento para malaman namin kung anong susunod na kwento ang nais mong marinig. Sa dagat na kulay ginto sa pagsikat ng araw, humahampas ang alon na parang galit ng kalikasan. Sa baybayin ng Mactan, nakatayo si Lapu-Lapu, matatag, mahigpit ang hawak sa kanyang sibat. Ang hangin ay puno ng dasal ng kanyang mga mandirigma, dasal na hindi para sa takot, kundi para sa dangal ng kanilang lupa. Sa bawat tibok ng kanilang puso, isa ang sigaw, hindi kami susuko, hindi kami yuyuko. Mula sa malayo, dumarating ang mga banyagang barko, malalaki, matitibay, tila mga halimaw ng dagat. Sa ibabaw nito, mga dayuhan na nagdadala ng bakal na hindi pa nakikita ng mga taga-Mactan. May ingay na tambol, may yabang na mga salitang hindi maintindihan, ngunit ang kanilang tingin ay malinaw, paghahari at pagsakop. Sa kanilang mga mata, tinitingnan nila ang lupaing ito na para bang kanila na. Ngunit sa gitna ng lahat, nananatiling tahimik ang mukha ni Lapu-Lapu. Sa kanyang isipan, bumabalik ang alaala ng kanyang ama, ng kanyang ninuno, ng bawat dugong nagbuwis upang manatiling malaya ang kanilang lupa. Hindi siya simpleng pinuno, siya ay haligi ng bayan, siya ang tibok ng puso ng Mactan. At sa sandaling ito, alam niyang hindi lamang laban ang kanilang haharapin, kundi ang mismong tadhana ng kanilang bayan. Ang apoy ng araw ay nagsisimula ng umangat, sinisilaw ang mga mata ng mga mandirigmang dayuhan. Ngunit para kay Lapu-Lapu, yon ay tanda, isang senyas ng mga diwata at ninuno, nang gayon ang kanilang oras. Gayon ang pagsubok, gayon ang huling pagkakataon upang ipakita kung sino ang tunay na may-ari ng lupa at dagat. Ngunit sa ilalim ng matinding liwanag, may isang tanong na hindi mawala sa kanyang dibdib. Kung sakaling dumating ang sandaling ito, na maghihiwalay ng dugo at alaala. Kung ang kanyang pangalan ay mananatili lamang sa hangin o tuluyang mawawala sa dagat ng katahimikan. Sino ang magpapatuloy na apoy ng kalayaan? Sa gitna ng dagandong na alon, sumiklab ang unang sigaw ng mga mandirigma ng Mactan. Isang sigaw na hindi lamang pandirigma, kundi panata ng kanilang kaluluwa. Tumugon ang mga dayuhan, may kasamang putok ng kanilang mga kanyon. Umalingawngaw ang ingay na parang kidlat na bumiyak sa kalangitan. Ngunit hindi umatras si Lapu-Lapu. Itinaas niya ang kanyang sibat, kumislap sa araw na tila kidlat ng lupa laban sa langit.
Ang kanyang mga mata ay titig na titig sa kaaway, walang bakas na takot, tanging apoy na tapang. Ang kanyang mga mandirigma ay sumunod, mga sandatang yari sa bato at kahoy, ngunit ang kanilang puso ay mas matalim pa sa bakal. Sa bawat paglapit ng banyaga, bawat yapak nila sa buhangin ng Mactan ay itinuturing na dungis sa dangal ng bayan. Ang dugo ng unang sugatang mandirigma ay bumagsak sa buhangin, naghalo sa alat ng dagat. At mula sa dugong iyon, tila mas lumakas ang sigaw ng mga anak ng Mactan. Mas lalong humigpit ang hawak, mas lalong bumigat ang bawat palo at bawat pagbitaw ng sibat. Ngunit habang lumalaban, habang ang init ng araw ay tumatama sa balat at ang alon ay patuloy na humahampas, may isang tanong na muling bumalik sa isip ni Lapu-Lapu. Kung sakaling manalo sila ngayong araw, hanggang kailan mananatili ang kanilang kalayaan? At kung sakaling matalo sila sa gitna ng apoy at dagat, sino ang tatayo upang ipagpatuloy ang laban na ito? Habang papalapit ang banyagang pinuno na may bakal na kuminang sa ilalim ng araw, bumigat ang paligid na parang huminto ang oras. Ang mga sigaw ng dagat at alon ay tila nagsama sa isang himig, himig na kapalaran na hindi matatakasan. Ang mga mandirigmang taga-Mactan ay nagsama-sama, nagsalubong ang kanilang mga katawan at armas upang harangin ang mga sandalong banyaga. Ngunit ang kanilang mata ay nakatuon lamang sa isang tao, ang kanilang pinuno, si Lapu-Lapu. Sa bawat pagbagsak na espada ng kaaway, may sumasalubong na kalasag na kawayan. Sa bawat sibat na dumapo sa katawan ng mga dayuhan, umalingawngaw ang sigaw ng lupa. Ngunit ang mga banyaga ay hindi basta sumusuko, dala nila ang kanilang kakaibang armas, ang apoy at ingay ng pulbura. Marami sa mga anak ng Mactan ang bumagsak, ngunit mas marami pa rin ang tumindig. Sa gitna ng putok at sigaw, isang tanong ang kumakain sa puso ni Lapu-Lapu. Hindi kung siya'y mabubuhay o mamamatay, kundi kung ang kanilang dugo ay magiging binhi o abo. Kung ang kanilang pakikibaka ay kikilalanin bilang apoy na kalayaan, o lilipas lamang bilang alon na naglaho sa dagat. At habang tumitindi ang labanan, ang hangin ay puno ng usok at alon ng dugo. Bawat patak sa buhangin ay nagiging saksi ng hindi pagsuko. Si Lapu-Lapu ay patuloy na nakatindig, walang takot, walang pag-alinlangan. Sa bawat hampas ng kanyang sibat, ramdam niya ang bigat ng kasaysayan na nakapatong sa kanyang balikat. Unti-unti, napansin ng mga dayuhan ang katotohanan na hindi sila basta makakapanakop. Ang kanilang mga armas na bakal ay hindi kayang basagin ang tapang ng mga anak ng Mactan. Ang kanilang mga sigaw na pamimilit ay nalunod sa mas malakas na sigaw ng kalayaan. At sa gitna ng lahat, bumagsak ang kanilang pinuno, sugatan at natalo ng sariling yabang. Ngunit hindi doon natapos ang laban. Sapagkat ang apoy na sinindihan ni Lapu-Lapu ay hindi na kailanman mapapawi. Ito ay naging apoy na dinadala ng bawat henerasyong Pilipino. Apoy na nagsasabing may bayang hindi kayang alipinin, may dugong hindi kayang supilin. Sa kanyang pagtingin sa dagat matapos ang sagupaan, ramdam ni Lapu-Lapu ang katahimikan na puno ng bigat.
Hindi niya alam kung paano ikukwento na hinaharap ang kanilang ginawa. Ngunit alam niya na ang kanilang dugo ay naging hangarin, ang kanilang sakripisyo ay naging alaala. At sa huling paghinga ng araw sa ibabaw ng dagat, isa lamang ang naiwan sa kanyang isipan. Kung kailan muling tatayo ang susunod na bayani upang ipagpatuloy ang apoy na sinindihan nila. Sa dapidapon ng Mactan, unti-unting humupa ang alon at katahimikan ang bumalot sa baybayin. Ang mga sugatang mandirigma ay nakaupo sa buhangin, hawak ang kanilang mga sugat ngunit matatag pa rin ang dibdib. Sa kabila ng pagod at dugo, may ningning sa kanilang mga mata, isang ningning na tagumpay na higit pa sa anumang yaman. At si Lapu-Lapu, nakatayo sa pampang, nakatanaw sa malawak na dagat ng gayon ay kulay pula at ginto. Alam niyang hindi lamang isang laban ang kanilang pinaglabanan. Ito'y panimula ng isang apoy na hindi kailanman mamamatay. Sa bawat alon na sasayaw sa dagat ng Mactan, mananatili ang kanilang kwento. Kwento ng isang bayan na hindi yumuko, na isang pinunong hindi nagpatalo, at na isang dugo na nagbigay buhay sa kalayaan. At sa paglubog ng araw, habang ang langit ay nagiging kulay apoy, naroon ang pangakong hindi malilimutan na sa bawat henerasyon, sa bawat puso ng Pilipino, si Lapu-Lapu ay mananatiling sagisag ng lakas at dangal. Ang tunay na unang bayani ng Pilipinas.